Andito na naman tayo sa Rusi guys kasi tignan na nat-, tignan natin yung bago nilang dating na motor dito. So andito guys sa likod natin. Yun! Sus, inaabangan nila to guys, one fifty X na flash. So andito na sa Rusi Cabanatuan Nueva Ecija, available na to dito guys. So visit na lang kayo. Napakaganda talaga sa personal, as in, hindi mo nakakalain na Rusi yung nasa harapan mo ngayon. Ayan. So meron sila ditong kulay na Uh, yellow, yellow black, tapos white black, tapos red black, tapos yun, red black. Yan, bali tatlong red black yung andito guys, tapos isang white, tapos isang ano flash na kulay dilaw. Grabe sa personal, napakaganda. Ito nga pala yung presyo niya guys, oh. Oh, tingnan nyo lang yung price dyan, C O D price, seventy-five thousand lang, napakamura. Tapos down payment four thousand. So pwede natin kunin ng twelve months, seven nine fifty-five. Tapos twenty-four months, four five forty. Tapos thirty-six months, yun yung three years, three four. Pag updated kayo, three one lang. So napakababa na nito guys. So kung i-cash nyo, nasa seventy-five thousand lang. So napakaganda guys, oh. Premium na premium yun. Lalo yung mga mags, yung mga pairings niya, ayan. Grabe, napakalupit nito. Woo! So marami talagang kukuha nito kasi napakamura lang, kayang-kaya sa budget. Ayan. So meron dito, oh. Ayun, ito pa isa, oh. So available na to dito guys. Ulitin ko dito sa Rusi, uh, Cabanatuan Nueva Ecija. Ayan. Sa mga malapit lang dito guys, visit na kayo. Tapos meron dit-, meron pa rin tayong available dito na uh, Adventure X na kulay black, dalawa yan. So visit na lang kayo dito guys, oh. Napakaganda, meron ditong Adventure, tapos lahat ng mga scooter, meron din tayo itong Sparkle na one fifty na ma-, naka-radiator. Tapos meron din tayo ditong Flex. Yan guys, lahat dito guys, andito sa Rusi Cabanatuan. Kaya visit na kayo. Ayun oh, sa personal talaga napakaganda. Oh. Grabe. Premium na premium to. Abangan nyo guys pagka kumuha tayo ng motor nito. Ito na yung inaabangan natin. So sana makakuha tayo. Ayan oh. Ganda, pat lalo dito, pati dito sa likuran. Lahat guys, wala, wala ka nang masabi dito sa motor na to. Napakaganda. Tapos yung makina, yung engine niya, tignan natin yung engine niya. Yun, may mga nagba-vlog na to. Totoo talaga oh. Oh, kaya lang madilim lang dito, pero kung sa personal nyo lalapitan guys, napakaganda. So yung style ng makina niya guys, parang style ng R S na Honda one fifty. So ayan guys, visit na lang kayo dito guys. Sus na, yan, sobrang taga, sobrang maraming nag-aabang talaga nitong flash na one fifty. So sa personal talaga guys, na proof ko na napakaganda pala kasi may nag-vlog na dito nung una. So ngayon, dahil nasa harapan na natin, personal na personal na natin nakikita yan. Maganda talaga siya guys.
So sulit na sulit tong motor na to talaga. Okay? So yan, so naka four valve pala to. Ayan, water cooled, double overhead cam. So double overhead cam na to guys. Napakalaki ng makina nito. So yan. Tapos yung, yung max niya compare dun sa max na one fifty dati na F I din. Um, iba na siya, ibang max na to guys. Para siyang kulay, yung kulay ng A D V na Honda yan. Tapos yung engine niya kamukha ng R S. Ayan guys, ito yung yan, yung gulong niya. Ano, ilan ba yung sukat ng gulong niya? Tingnan natin yung sukat ng gulong. one hundred twenty, uh, seventy by, by seventeen. seventeen. Ayan, yung sukat ng gulong niya sa likod. Tapos dito sa harap, dito sa harap guys, tingnan natin kung ano yung sukat niya. one ninety, ninety, eighty, seventeen yung sukat nung sa harapan. Tapos ano yung radiator guys, so, kaya lang di makita kasi napaka madilim guys. So yan. Basta yun lang yung ano ko sa inyo guys. Huwag nyo nang patagalin. Visit na kayo dito sa Rusi Cabanatuan Nueva Ecija para matry nyo itong motor na to. Sobrang the best na to kasi may nagbablog na dito. Napakaganda ng performance. Kayang humabol dun sa mga sniper. Ayan. Oh, kung gusto nyo naman ito, meron din tayong ano, Adventure X na one fifty. Ayan. Kung gusto nyo yan. Marami tayong pagpipilian dyan guys. So, maraming maraming salamat sa mga panonood sa amin. Sa akin palang mga videos, okay? So, meron din tayo ditong Sparkle na one two five. Ayan, kaka-deliver lang din siguro to. Ayan, may mga Sparkle, kulay, uy. Ayan oh, kulay red, white. Ayan, one two five naman to. one two five. Okay? Ayan oh. <laughs> Na-miss lang ako dito. Lima yung binideliver dito. Napakaganda oh. So baka sold out agad to guys. Kasi medyo mababa lang. Tapos kayang-kaya sa budget. Ayan. Yun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Okay? Panoorin nyo na lang mga videos ko para tuloy-tuloy yung mga na-update ko po kayo lagi. Okay? Sa mga phrase. Ito na yun. Nakita nyo na may mga phrase niyan. Kung magkano na guys yung mga previews ko na uh, vlog. Okay? Yan lang guys. Maraming maraming salamat. Okay. Bye-bye.